For today's video mga kasipag, samahan niyo akong muli para maghanap buhay. Biyahe nga pala tayo muli as a joyride biker. Mula dito sa Montalban, umalis na tayo at gumapang para maghanap ng booking. Sana nga ay swertehin tayo at pasukan ng magandang booking. Habang ang ako'y nagbabiyahe at ako'y gumagapang, naghihintay ng booking, ay nananalangin tayo na sana nga ay pasukan ako ng booking nang sa ganon ay maaga akong makauwi sa bahay at makapagpahinga agad. Hindi nga tayo pinalad dito sa Montalban, kaya naman gumapang ako ng gumapang hanggang sa makaabot na nga ako ng San Mateo Rizal, dito sa may S M San Mateo.
A few moments later.
So ayun mga idol, pinasukan tayo ng booking papuntang Ortigas. Sakto dito lang ang pick up sa S M San Mateo. So tawagan ko muna mga lodi. Ayun, nag-call na mga lodi. Tingnan natin kung sasagutin. Hi ma'am, hello, Joyride po. Ma'am, saan kayo banda? Ah, oh, pababa pa lang po kayo. Sige ma'am, hintayin na lang kita doon ha. Thank you ma'am, thank you po. Salamat, thank you po. So ayun mga idol, sumagot na si ma'am, pababa na daw sa uh, Starbucks. So pick upin na natin ma'am. Ayan, so andito na tayo mga idol. Pick upin natin.
Makalipas nga ang ilang segundo, ito na si ma'am at dumating na rin. Sabi ko nga kay ma'am, shoutout sa kanya. Kaya naman humarap agad siya sa camera. Natuwa na rin si ma'am at nag-hi. Dahil sabi ko nga sa kanya, eh nagbablog ako kung okay lang na makasama siya sa video dito sa aking pagbablog. At sabi niya okay lang naman. Binigyan ko na rin ng hairnet nga pala si ma'am. At sinuot niya na nga ang kanyang hairnet para makaalis na rin kami mga idol, mga kasipag. Kaya samahan niyo kami sa aming biyahe sa napakaganda natin na pasaheros.
Ano po yan, sa YouTube po kayo?
Papunta ka ma'am sa lahat ma'am.
Wow.
TikTok, Facebook, at saka sa YouTube. Sa Ortigas ka ma'am, di ba?
Opo.
So, pa Ortigas si ma'am mga lodi, samahan nyo kami sa biyahe namin.
Okay lang.
Ayun na, shoutout kay ma'am mga idol. <laughs> Saan nga sa Ortigas ma'am?
Sa ano po, yung army, yung parang burger company. Malapit
Paglabas nga namin ng highway mga idol, tinanong ko si ma'am kung nagmamadali ba siya. At ang sabi niya sa akin, medyo po sana kuya, nagmamadali po ako. Kaya naman medyo binilisan ko at nag-isip na rin ako kung saan ko idadaan si ma'am para mapabilis ang aming biyahe. Kaya naman sabi ko kay ma'am, dito tayo ma'am daan sa Marikina. Tagos po tayo ng Marcos Highway. Din U-turn po tayo at pasok po tayo sa may De La Paz sa F. Mariano Avenue, dito sa may Manggahan, Pasig. At sumagot naman sa akin si ma'am na sabi niya nga, eh bahala ka na kuya, basta kung saan tayo mapapabilis, nang sa ganon mapaaga ang ating dating.
So ayan mga idol, andito na kami sa may De La Paz, Pasig. Dito sa may F. Mariano Avenue. So nagmamadali kasi si ma'am kaya naghanap din ako ng shortcut na daan.
A few moments later.
So ayan mga idol, andito na kami. Ay wala pa pala, parating pa lang pala. Uh, <laughs> ayun, andito na, nakita ko na. Army Navy mga lodi, andito na kami. Ayan ma'am, oh. I-U-turn lang kita mama. Kasi doon ang entrance yan. Yun, the Pearl Place.
Ano nga?
Dito ka ba ba sa kabila ma'am? Dito, sa side na to.
Ay, hindi po ako sanay eh. <laughs> May ano, yung isang.
Pagbaba nga ni ma'am, eh, inabot niya na rin sa akin ang kanyang bayad mga kasipag na merong kasamang tip. Kaya sabi ko naman sa kanya, eh maraming salamat and God bless po ma'am, ingat po kayo sa inyong pupuntahan. Ilang segundo pa nga lang mga kasipag natambay natin dito, ay pinasukan na agad ako ng booking. Mula naman dito sa Ortigas, pabalik ng San Mateo Rizal. Kaya sabi ko nga pagkatapos nito ay uuwi na rin ako dahil boundary na tayo. Sabi ko nga ay maraming maraming salamat Joyride kasi binigyan mo ako ng magandang biyahe. At kung makikita nyo nga ay nandito na sa aking backride si sir. Sabi ko nga sa kanya, sir, shoutout po. Nagtanggal siya ng earphones dahil hindi niya marinig yung aking sinasabi. Sabi ko sa kanya, sir, andito ka po sa camera. Napahay na nga lang si sir at nagulat dahil sabi niya ay nagbablog pala ako. Kaya eto naman at sinimulan na namin ang biyahe namin mga kasamahan nyo nga kami ka aming biyahe dahil malayo-layo na naman at matindi na naman ang tatahakin nating traffic dito sa daan. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, paghatid ko kay sir, malamang uuwi na ako dahil boundary na rin naman tayo sa dalawa nating biyahe para maaga rin tayo makapagpahinga mga kasipag. Shoutout nga muna pala sa lahat ng aking mga followers at sumusuporta sa amin. Mga sumusuporta kay Kasipag T V at kay Family Kasipag, maraming maraming salamat po Sa walang sawang patuloy niyong pagsuporta sa aming mga video. Kayo nga po ang aming inspirasyon kaya po kami gumagawa ng mga funny at magagandang videos para kayo ay mapasaya. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Pasensya na po kayo kung kayo ay nabitin dahil nalobat na rin po ang aking camera. Ingat po kayong lahat and ride safe sa aking mga kapwa M C Taxi Rider. Hanggang dito na lang po ang aking video at sana po nagustuhan ninyo. Maraming maraming salamat po and God bless. Keep safe po everyone. Bye bye po.